Ayan, balik tayo rito sa tulay na kawayan. Bakit ikay nauwi na? Tapos na? Ah, yan. Kasi kahapon eh, hindi natin masyado kuan kasi hapon na. Ngayon kay umaga, makita natin. Ang ganda na makita natin ang ganda ng Canada. <laughs> Good evening ngayon sa North America and Canada. <laughs> Ayan. Pero yung video natin kahapon na na-upload na natin, ganito rin kalinaw. Ganyan din kalinaw. Laka. Uy, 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 uy. Hindi malipat, <laughs> hindi malipat to, Jen. Oh. May mga bangka na naatang, oh. Yung mga gustong magbangka. Huwag kang magtakbo. Sabi mo hindi ka magpunta rito, nagpunta. <laughs> Oo. Oh. Shout out diyan, oh.
Yan ang pinakamaganda sa akin.
Uy, pahiram ng ano.
Bangka, oh. Kung gustong magbangka din ay. Oh, magkano ang kuwan ng bangka? Renta ng bangka. Oh, kung sinong may gustong pumunta ng Malaysia, ayan oh.
Pagdali rin.
Ang linaw ng tubig, oh. Oh.
Ayan, mga naligo. Oy, ingatan nyo na mabasa kayo, ah. Oh. Ingatan nyo na mabasa kayo.
Lagay ka muna dyan, be.
Dito, dito. Ay, dyan na. Haan ka agdigos, sir? Haan ka agdigos?
Madamdama. Ando sila ba?
Malinaw, oh.
Di ko na ni ka. Adda ko matabukol ko na, <laughs> nalipatan nang ito, tabukol ko.
Bawal mo.
Ay, bawal.
Uy. Oh. Hindi, kunin dito ni Kwan. Di kita cooker. Ayan na nga, idol, oh. Ayan. Yan, tulad ng sinabi ko kanina, hindi tayo makaligo kasi tagabantay tayo ng bag. <laughs>